Natagpuan mo na ba ang iyong sarili na gumising sa pagitan ng one Yarada at five Mamida I M na may kaliwanagan o layunin? Hindi ito nagkataon. Ngayon, susuriin natin ang espiritual na kahulugan ng paggising sa iba't ibang oras ng gabi at kung paano mo magagamit ang malakas na enerhiyang ito para ipakita ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Pero bakit napaka-espesyal ng umaga? Sa pagitan ng three Danaras at five Bonasmad A M, ang ating utak ay lubos na aktibo sa yugto ng R E M na ginagawang mas matingkad ang mga pangarap. Kahit sa mahimbing na pagtulog, madali itong magising. Sa mga oras na ito, ang iyong subconscious ay nasa tuktok nito, na lumilikha ng isang perpektong window upang makipag-usap sa lumikha. Sinasabi ng maraming espiritual na paniniwala na ang tabing sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo ay mas manipis sa mga oras na ito, na nagbibigay daan para sa isang mas malakas na koneksyon sa universo, sa ating mas mataas na sarili at sa banal. Mayroon ding siyentipikong paliwanag. Ang melatonin, ang sleep hormone, ay nagsisimulang bumaba na naghahanda sa atin para sa natural na paggising at ginagawang mas madaling matandaan at magmuni-muni sa mga panaginip. Ngayon, i-decode natin kung ano ang ibig sabihin ng paggising sa bawat oras, one to A M hanggang two A M, panloob na salungatan at paghahanap ng patnubay. Kung magigising ka sa oras na ito, maaari kang humarap sa isang panloob na salungatan. Ang iyong hindi malay ay maaaring nagdadala ng hindi nalutas na mga takot, alalahanin o sama ng loob. Ito ay isang paanyaya sa malalim na pagsisiyasat. Samantalahin ang lakas na ito upang magnilay o manalangin na naghahanap ng banal na patnubay. Alalahanin si Joseph na tumanggap ng mahahalagang paghahayag sa mga panaginip sa panahon ng kanyang dalamhati at kumilos ayon sa pananampalataya. two Daken Mouse A M hanggang three A M, kalusugan at balanse. Ang paggising sa oras na ito ay maaaring maging isang babala tungkol sa iyong pisikal o emosyonal na kalusugan. Sa panahong ito, ang katawan at isipan ang pinakamahina. Sa tradisyonal na gamot na Tsino, ito ang oras na nauugnay sa atay na nagpapahiwatig ng mga posibleng labis na karga o negatibong emosyon tulad ng galit. Kung ikaw ay nabalisa, gamitin ang lakas na ito upang manalangin para sa kagalingan at kagalingan.
Ang kwento ni Haring Hezekias na pinahaba ang kanyang buhay sa pamamagitan ng panalangin sa gitna ng karamdaman ay isang patunay ng kapangyarihan ng pananampalataya at pagsusumamo. three na A M hanggang at one A M. Malalim na koneksyon sa banal. Kung gumising ka sa pagitan ng three A M at four A M, isaalang-alang ang iyong sarili na pinagpala. Ito ang panahon kung kailan ka pinakamalapit sa Diyos, dahil ang espiritual na tabing ay pinakamanipis at ang hindi malay ay sobrang aktibo. Malamang na maaalala mo ang iyong mga pangarap, isulat ang mga ito dahil maaaring naglalaman ang mga ito ng mga banal na mensahe. Ito ang iyong oras upang manalangin, humingi ng kalinawan at ipakita ang iyong pinakamalalim na pagnanasa. Kung paanong si Hesus sa Getsemani, sa kanyang dalamhati at panalangin, ay nakatagpo ng kapayapaan at determinasyon na tuparin ang kalooban ng Diyos, gayon din ang makakahanap ka ng lakas at direksyon. Papersier A M hanggang five A M, bagong simula at renewal. Ang paggising sa oras na ito ay tanda na handa ka na sa panibagong simula. Ito ang perpektong oras upang magtakda ng mga intensyon at maghanda para sa araw na may lakas at kalinawan. Ang oras na ito bago ang bukang liwayway ay sumisimbolo ng muling pagsilang at inspirasyon. Tanungin ang iyong sarili, anong mga pagbabago ang kailangan ko sa aking buhay? Anong mga layunin ang gusto kong makamit? Ang muling pagkabuhay ni Hesus na naganap sa madaling araw ay ang pinakadakilang simbolo ng mga bagong simula at tagumpay laban sa kadiliman. Gamitin ang awit twenty-three, ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Bilang isang makapangyarihang panalangin upang mabago ang iyong espiritu ng may pag-asa at determinasyon. Milyon-milyong tao ang nakakaranas ng mga paggising na ito sa gabi at nakatagpo sa kanila ng isang pinto sa isang mas may kamalayan at ganap na buhay. Ang iyong susunod na bukang liwayway ay maaaring maging isang sandali ng hindi pangkaraniwang paghahayag sa iyong buhay. Ang magic ay hindi lamang sa paggising, ngunit sa kung ano ang iyong ginagawa sa sandaling iyon. Kung ang video na ito ay nagdala sa iyo ng anumang mga aral, mangyaring mag-like, mag-subscribe at magkomento sa ibaba kung ano ang iyong naramdaman. Para sa higit pang mga pag-aaral, panoorin ang video na lumalabas sa screen. Hanggang sa susunod, at pagpalain ka ng Diyos.